Ako na, ako na.
Ako na lang.
Gusto ko eh.
Yung sa ate ko nilalagyan pa niya ng ano.
Paminta.
Hindi, yung may kasamang toyo, tapos yellow.
Pagkain preso, pagkain preso.
Tapos may sili-sili doon. Yung red.
Oh, babasagin ko na. Uy, babasagin ko na.
Ano, ba't maanghang, no?
Uy, ano ba?
Ako na magbabasag.
Hindi ganyan ibibig.
Ako gusto ko.
Ako na magbabasag.
Basagin mo yung itlog.
Arte, gusto pa dyan.
What?
Grabe ka ba yan?
Saan ba ilalagay ito?
Grabe, wait ba yun?
Teka lang.
Pengson.
Chef Rob.
Ano pinita nun?
Thank you.
Pengson, no?
Caldero. Paano na yun sa pancit canton? Wala na itlog yun.
Mga itlog sa pancit canton.
Wala, huwag ka nang mag-
Wala, di na siya. Patay tayo ito.
Bili ka ng sarili mo.
Bibili na ako mamaya.
Ako din, no?
Oo.
Ako pakain mo naman.
Hindi, huwag hindi naman yan.
Hindi siya ginaano.
Hindi masyado na natin.
Sige na, ito na ba na ano?
Mas in white, para may white-white, no? Di ba tama? Tama ba? Yeah. Hindi na kami mag-asawa eh.
Ito lang papain ko.
<laughs> Oo.
Wala kanin. Puro ganyan lang araw-araw.
Parang KFC lang.
Wow, ang sarap. Para sisig ba yan? Para sisig lang ah.
Yun yung hindi pantay, doon puro puti dyan. Parang ano, no?
Lahat kami paminta, mga sarap sa
Eh, hindi mo naman sinabi.
Ah, opo.
Hindi na lang baka meron doon. Hindi Maynila yun. Hindi Maynila yung may bawang. Kaya lang nakakatakot na yun. Ang lumabas.
Bakit?
Yun, may paminta.
Eh,
Galing ko, ano. Punta ba yun?
parang yung paminta to eh.
Oo.
Drugs yan, drugs.
Sabi nag-expire na. Kasi bawang. Hindi mo kasi sinabi. Dapat may sili. Eh, hindi ako may sili.
Walang hindi, walang CD, dapat ano.
Wag maanghang, di masarap.
Magkano?
Picture, picture. Picture na yan.
Oh,
Gusto niya kami.
ah, ito lang.
Wala, nagbibideo ako.
Video.
Ay, nagkatagal na po. Buhos pa naman kami.
Saan natin lalagay yan?
Sabi mo, may mangkok.
Relief goods. Ito ang relief goods. Bye-bye, relief goods.
Tapos pagkain ng ano.
Uy, kilig yun ah.
Ipapatuyuin ba yan?
Hindi medyo. Ito, ang dami pang sabaw kasi. Masyado kasi marami.
Hinaan mo na yan kung papatuyuin mo. Kasi pag...
Salain na lang.
Sa o bakit?
Sama natin si Papa Jesus sa ating mga dasal.
Pero pag ano yan, no? Pag kahit iwan mo yan, makukulo yan kahit mga kapet.
Oo.
Hindi.
Papa Jesus.
Mainit hawakan mo.
Ayun.
Eh, yun, doon na lang natin lagay sa Tupperware.
Parang kulang yata sa kalamansi.
Wala, sige na dito.
Patikim nga.
Sige, ma.
Ito na lang.
Tikim.
Ay, sorry.
Ako ang hurado. Ako ang panel.
Picture muna. Sige na.
Naka-video nga yan eh.
Isa, sige na.
Oh, mauubos na, malapit na.
Ito naman, pwede mo namang i-post eh.
Masarap kung medyo
Patikim.
Wait lang, lalagyan ko na ng kalamansi.
Huwag mo lang kalamansi.
Wag na muna, baka masyado maasim.
Oo, masarap nga yan. Masarap nga.
Maalat.
Sayang naman yung inabunuhan ng
Masarap yan yung mga ano mga.
Kat, halika muna, Kat!
chicken kung masyado maasim.
Maalat.
Ipapapicture ko mo yung phone ni Eric.
Ito naman eh. Puro tayo kasi. Nag-resign na ako, diba?
Isa ba? Isa ba?
Diba nag-resign na ako?
Hindi, tama na, tama na, tama na.
Ayan o, Eric, ayan o.
Lobat na yung kay Eric.
Eric, sige, sige. Eric, Kat kasama. Halika dito, dali.
Hmm.
Hindi ko abot.
Ba't kasi hina mo?
Dapat kasi si Eric.
Ang asim.
<laughs> Eric, hawakan mo yung phone.
Oo.